Hello guys, magandang umaga po sa lahat. Nandito naman po tayo sa ating mga manok. Ang gagawin ko ngayon ay gagawa tayo ng pugad ng ating mga inahing manok. Ito po yung mga kahon na aking binili. Ito po yung lagayan ng kamatis. Mabibili po ito sa mga nagtitinda, sa palengke. Dito sa amin ay laging umuulan. Yan po sa paligid natin, marumi po kasi hindi po tayo nakapagwalis. At kapag yung ating pugad ay hindi maayos, nababasa, kaya yung ating mga inahin ay kunting sisiw lang ang kanilang napisa. Kaya gagawa ako ng paraan para po hindi na po masira ang ating mga itlog. Ito ang ating gagawing pugad. At syempre, ayusin muna natin to. Okay guys, gagawa na tayo ng pugad. At ito po guys, ganito po. Nakasirado na po kasi ito. At dito lang natin buksan guys. Ito, dito banda. Kasi dito papasok yung ating inahin. Ayan. Tanggalin natin to. Yan. May butas na po guys. Dito. Dito dadaan ang inahin. At pagkatapos, kukuha po tayo ng pangtakip natin dito. At ito na guys, mayroon po tayong mga tarpaulin. Ito po yung ating nakuha. Kasi kakatapos lang ng election, marami po tayong mga ganito po guys sa ating paligid. Kaya kinuha ko to kasi ito po yung gagamitin natin. So guys, pakita ko sa inyo kung paano natin ito gagawin. Dito po guys, ito po siya. Ito po yung ating tatakpan. Kasi para hindi po mabasa po yung ating manok kapag nangitlog po ang ating inahin dito guys. Ganun. Dito po sa itaas guys, takpan natin dito. Mayroon po tayong stapler guys. Ganun lang natin guys. Okay guys. Dito lang pala sa gilid. Okay, ganun. Dito naman, kabila. Ganun din guys. Okay.
Yan. Pagkatapos, dito banda sa pintuan, tupiin natin, ganun. Saan ba yung pintuan guys? Dito po banda sa pintuan guys, tupiin natin ganito guys. Tapos, ganun. Ganun din dito sa kabila. Tapos, at pagkatapos guys, kukuha po tayo ng malaki pong tarpaulin. Ganito guys. Kasi, kaya nilagyan natin dito guys, para po siguradong hindi po mabasa sa loob. Kaya ito naman ay ilagay naman natin dyan. Yan. Hanggang dito talaga sa baba po yung ating natakpan guys. Yan. Tupiin naman natin dito guys. Dito naman. Yan. At dito guys, ganun din. Meron kasing matigas guys na hindi kayang hindi natin ating people. Okay. Hanggang dito naman sa likod, ganun din. Yan. Pagkatapos guys, dito pa sa gilid guys, para hindi po siya liparin. Dito naman sa kabila.
Meron talagang matigas na kahoy guys. Ang hirap idiin yung... Ayan. Mayroon na po tayong natapos guys. Sigurado pong hindi na po mababasa ang ating manok dito guys sa ating inahin kapag nangitlog po. At lagyan na lang natin to ng yung mga tila guys dito po sa loob. Okay, natapos na po tayo guys sa ating paggawa ng ating pugad ng ating mga inahin. At ngayon ay maglagay na po tayo ng tila guys. Kung mayroon po tayong mga luma dyang mga damit, ay yun lang ang ating ilagay guys. Yan, lagay lang natin dyan. Dahil tapos na po tayo naglagay ng tila sa ating mga pugad, maglagay na po tayo guys sa kanyang lagayan. Okay, dito natin ilagay itong isa.
Dito kasi mayroon ng itlog dito guys dati. Yan, lagyan natin dito guys. Ayan. Hindi na po siya mababasa at maganda pa po yung kanyang pugad guys. Ayan na po ang ating pugad. Okay guys, ang isa. Yan. Dito pa yung isa guys. Yan. Dalawa dito. Yan at ito. Dito naman yung isa guys natin ilagay. Ito. Yan. Para mayroon din dito kapag gustong mangitlog dito guys, mayroon pong pugad. Ayan na po, natapos na natin ang ating pugad ng ating mga inahing manok. Ganyan po ang gawin natin, ayusin, pagandahin, at kailangan po hindi po mababasa ang itlog ng ating mga inahing manok para po hindi mabubulok ang mga itlog. Naayos na natin ang ating mga pugad at siguradong mapaparami na ang ating mga alagang manok. Ganyan po ang gawin natin kapag po tayo ay mag-aalaga ng manok. Gumawa ng pugad na maganda para siguradong mabilis dumami ang ating mga alagang manok. At kung nagustuhan nyo naman ang aking video na ito, huwag naman ninyong kalimutan mag-like, comment, and subscribe. Hanggang dito na lang po ako. Maraming salamat po sa inyo. Bye!